Mga idol, magluluto tayo ngayon ng ginto. Ipapakita ko kung paano ang pagluluto namin ng ginto.
Tunawin muna natin ang burak.
Ang unang ginagawa namin ay papainitin muna namin ang gangi, gangi. Ang tawag namin sa paglulutuan ng ginto. Papainit hanggang sa bumaga ng kunti. Kung bumaga na ay isusunod natin maglagay ng borax. Kung mailagay na natin ang borax ay papainitin natin, hintayin hanggang sa makita natin na bumaga. Kung makita na natin na bumaga ay isusunod na natin ilagay ang pino na ginto.
Elak mo, na pino-pino. Guys. Okay.
Dudurugin lang ang buo na ginto, may tendency kasi na paputok lalo na kung medyo matigas. Pagkatapos natin madurog ay ilalagay na natin sa pinainit na paglulutuan natin. Ang pagluluto ng ginto ay paunti-unti natin na papainitin. Hinaan lang muna ang apoy, hinay-hinay lang para hindi mabuga ang mga ginto. Pakunti-konti lang ang pag-apoy. Sa sobrang pino ng mga ginto ay hindi natin pwede palakasan agad ang apoy. Panatiliin lang muna na mahina ang apoy, maghintay lang ng ilang minuto hanggang sa makikita na natin na paunti-unti nang namumula ang ginto.
Pagkatapos ng ilang minuto ay makikita na natin na namumula na ang mga pinong ginto. Ang mga pinong ginto na ito ay galing sa ilog. Panoorin ang mga iba kong mga video kung paano ko nakuha ang mga ginto sa ilog.
Makikita natin na pulang-pula na at naninilaw pa ang mga ginto. Dot yan ay unti-unti nang natutunaw ang mga ginto. Hayaan lang natin hintayin hanggang sa makikita natin na unti-unti nang natutunaw ang mga ginto. Lalakasan natin ng kunti ang apoy para mas mabilis uminit.
Dadagdagan ng isang pirasong uling depende sa laki ng uling na ilalagay. Mas mainit kung magdagdag ng uling. Pagkatapos natin maglagay ng uling ay hayaan muna natin. Titignan lang natin kung ano ang kalagayan ng ginto. Kung makikita natin na bumaga na lahat pati uling ay magdagdag lang kunti ng borax para mabuo ang ginto, hindi ito magkakahiwa-hiwalay.
Ayan, tunaw. Dagdagan konti ng borax.
Pagkatapos madagdagan ng borax ay lalakasan natin ng kunti ang apoy nito.
Tapos medyo palamigan ng konti.
Saktong lakas lang ng apoy, wag muna natin bigla palakasan ang apoy. Panoorin lang natin kung ano ang kalalabasan ng ating nilulutong ginto.
Ikuhain. Laputan na, buson. Ay, awan. Sabi niya.
Ada nin bargisa na di. Di gantubo eh.
Sige na.
Ano na? Tingin ko na. Ano nin bargisa bargisa.
Oo. Pag
Ay, Ya kasi mo init ko. Nakalalag. So, yan, say. Kaya.